Rex. Apa Importance of being... Oh, well, English din. Pagkat ng English ako. Ayaw mo katalo pang kasi, oh. <laughs> wow, okay. ah. pang essay kasi ako. Tama ba grammar ko? tama. Importance of being true to yourself. Tama. Wow, tinalo mo. Oh. Parang patas. Pataanak pata, pala to, pataasan. Ito. What's one tampuan or misunderstanding that actually made your friendship stronger? No. Ano? ko meron eh. Kinabahan ka? Hindi ko pa, na, nasasabihin na. yun. mo alin ko yun? Wala okay. naman, wala pa kami nga away eh. Tapos ko yung times ko. Ah, two times. Okay, next. Diba? Di pa siya nagka... Check? Check. Ay, okay. Eh, forty na. Hello, boss and madam. Does one fame ever change how you see each other or you still talk like how sweet sometimes? Ganun ba rin? Nagbago si JM. Huh? Oo. Oh. Nagiging ano na ako. Nagiging artistahin na ako